Nangunguna pa rin po tayo sa mga palarong Pinoy dito sa Wil to Win! At syempre, kitang-kita po yan sa energy at saya ng ating mga estudyante dito sa ating studio!
Woohoo! Let's go!
Happy, happy Friday! Grabe ang energy!
Iba! Masayang masaya ba kayo ngayon? Ramdam na ramdam namin yan. And speaking of saya, ayan, ito, batiin muna natin ang Happy Anniversary ang Buko Channel ng Cignal TV. Ayan po, 3 taon nang nagbibigay ng tawa at tuwa ang channel na ito. Maraming mapapanood dito ha, mula sa classic comedy hanggang sa makabagong comedy shows, including na dyan ang Padyak Princess at Wow Mali Doble Tama.
Yes! At syempre po, mapapanood din po tayo sa Buko Channel. Live na live po ang Wil to Win dyan. Mapapanood niyo po ang Buko Channel sa Cignal Channel 2. Kaya happy anniversary, Buko!
Woohoo! Happy anniversary! At ito na, grabe ha, ito, Cindy, kung kanina nagpakitang gilas ang mga pambato nyo sa Hep Hep Hooray, ngayon naman, eto na, magkakaalamanan tayo kung kaninong grupo ng estudyante ang pinakapalaban! Sinong palaban dyan? Oh, hindi talaga sila papatalo ha? At nako, may chance nga kayong manalo ng 40,000 cash!
Thousand cash! Ayan, sino kayang mananalo, Ana?
Diba exciting?
Magkakasubukan na kung kaninong school ang bibida sa pinakamasayang karera ng bayan. Ito ang Sakorera!
Sakorera! Yes!
Iyan, kilalanin na po natin ang mga pambato ng mga school sa karera. Ito na, ang hot na hot na grupo. Siyempre, kasama ang kanilang hot na leader si Christine. Ito na po ang Polytechnic College. Pasok!
Oh, di ba ang sigla-sigla nila? Pero ito, kasing flawless naman daw ng Proud Bisaya team leader na si Fatima ang kanyang grupo mula yan sa STI College. Pasok!
Let's go! Let's go!
Woo! Grabe ang suporta ng mga ating estudyante.
Solid!
Okay, ito naman ang ating pangatlong grupo. Singganda naman ng boses ni Team Leader MJ ang kanyang mga kagrupo mula pa sa Lady of Lourdes Hospital and Colleges. Pasok!
Hey! Let's go!
Oh, di ba? Tamang AAA lang sila dyan. Pero eto na nga ha, eto na nga. Kung may hot, may flawless, at may maganda. Nako, eto na nga ha, dadagundong naman ang stage sa pagdating ng team leader na si Boobsie at ang mga bigating students na pinagsama-sama from Barangay 530, Sampaloc, Pasok!
Come on! Yay! Woo! <laughs> Woo! Ayan! Okay, para malinaw po ang karera ha. Isa-isa po kayong papasok sa sako at iikot sa ating mga sexy poste girls na nasa dulo. Gagawin niyo po yan hanggang umabot sa ika-10 miyembro at ang unang team po na makakakuha ng flag at maitataas ito, siya ang panalo.
Oh, kayang-kaya nyo yan. Tama, kayang-kaya! Oh, di ba? At ito po, paalala lamang po ito ha. Bawal po lumagpas sa starting line ang mga sasakay ha. Bawal din po lumundag. Dapat lakad lamang po. Ayan, mga paalala natin.
Tama yan. Dapat sumunod po tayo sa rules ha. Pero para ganado kayo sa karera, may pampagana kayong 10,000 cash!
10,000 cash! Oh, di ba nga? Pero eto na, ang mananalo ay mag-uuwi ng 30,000 cash!
30,000 cash! For a total of 40,000 cash!
40,000!
Ay, sandali, maiba ako. Hindi ba kapapasukan lang? Eh, bakit nag-cutting classes na kagad kayo?
<laughs>
Anong pasok? Biyernes ngayon ah. Kapapasukan. Mga professor, ito yung mga estudyante nyo, nalalakwatsa. Pakita mo yung mga picture. Ayan, pakita mo. Ayan, oh, mga muka. Ayan, Trinity. From Dumaguete, Negros Oriental, TF, ano yan? Film Production, Obra Teatro, Dumaguete City.
Ha? Welcome back. Ano yung school nyo? Ano yan? Ano yan?
IIH.
IIH College! Wala ba kayong mga pasok? Wala kayong pasok?
Kakauwi lang po, Kuya Wil!
Mababait ba kayo?
Opo, Kuya Wil!
Okay, sandali. Wala kayong baon bukas? Ano? Sa Lunes? Okay, okay. Okay, ha? Okay, good luck. Pwesto na kayo. Ako na titira dito.
Let's go.
Lahat kayo nagti 10,000 na.
Yes.
Yung mananalo plus 30, 40,000 cash. Ay, pasigaw. Oh, ano gusto mo sabihin sa mga kalaban mo?
Ah, ito para maiba naman, knock knock.
Who's
there?
Lady of Lourdes.
Lady of Lourdes who?
Be my lady of Lourdes. <laughs> Come to me and take
Halika, halika, halika. Mabalik. Corny mo. Ikaw, ano gusto mo sabihin sa kanila para mabilis?
Ah.
Knock, knock.
Who's there?
Who's there?
Trinity.
Trinity who?
<clears throat> Listen to my voice. <clears throat> If I love, if every night, are you my Trinity?
Pwede, pwede, pwede.
Okay.
O, ikaw, Fatima.
Ako naman, knock, knock. Who's there? STI.
STI who?
Here at STI, we got it all for you.
Grabe! Ang lalakas ng tama ng mga co-host natin ngayon, Ana.
Basta pag corny, boo.
Ah, boo.
Pag okay, para tingnan natin si Boobsie. Boobsie.
Lugi kami dito, nagsama ng bata. Dapat rin, nagba-vitamins muna eh.
Hoy, bata ba to?
Ba, ilang taon ka na?
90.
90 na yan.
Akala ko 9 years old. <laughs>
<laughs>
Ano ba naman yung mga naknak nyo? Ang iikli.
Oh,
ikaw.
Itong grupo ko, mga estudyante to ng sari-sari sa Barangay 530 Sampaloc, Manila.
Okay.
Okay, knock knock.
Who's there?
Student of Barangay 530 Sampaloc, Manila. <laughs>
Ang haba.
Okay, students of Barangay 530 Sampaloc,
Manila who?
Come on, hell. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng student.
Ay, nako!
Nasasapawan. Ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo.
Isa pa!
Walang sound, walang sound. Yo.
Ulitin ko?
Oh.
Ganun lang kayo, ganon. Come on.
Ayan.
Yo, check it out, yo. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng student from barangay 530.
Uy! Uy!
Ano, okay ba? Boo! <laughs>
Opa, bakit ba? Sandali lang, pwede naman bumawi. Balik kayo uli ng Monday.
O, pwesto na, pwesto na mga ano yun. Una, una. Dito kayo lahat.
Okay, ayan, pwesto na.
Kunin na. Sige, kunin niyo na yan.
O ayan, walang lalagpas sa starting point, ha?
Suot na. Suot na, suot na. Pasok na, pasok sa loob.
Okay, habang nagre-ready po sila, tawagin na natin ang ating mga Poste Girls. Pasok!
Pasok!
Yan ang Posse Girls.
Alright.
Good luck sa inyo. Lahat kayo panalo. May 10,000. Yung mananalo plus 30, 40,000 ka. Good luck sa inyo. Kaya ano pa hinihintay nyo? Sabay-sabay tayo.
Sakorera!
Sakorera!
Go!
Go! Go! Dito, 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 dito. Yan. Dapat sa start, ha? Dali! Pwesto na, pwesto, pwesto. Yan, sasakay. Yan, yan, yan. Go!
Go, go, go!
Walang madadapa. 40,000 ang mananalo. Ang magkakalaban ay mga taga Lady of Lourdes Hospital and Colleges, Trinity Polytechnic College, STI College at Barangay 530 Sampaloc.
Ayan.
Dalian nyo!
Okay.
Go, go, go!
Nangunguna ang STI College! Ay! Tayo, tayo, tayo! Bilis! Ayan!
Sino ang nangunguna?
STI College! Ayan, humahabol na ang team ni Christine!
Dali, dali!
Humahabol ang Trinity Polytechnic College! Go, go, go!
Dali, tulong! Ay! Dali, sayang, sayang, 40,000!
Ay!
Ano ba to? Ano ba to?
Tayo!
<laughs>
Tayo! Huwag kayong natutumba! Harap dito! Harap! Harap!
Ayan, go!
Yan! Go!
Forward, go!
Dalawa na lang ang Lady of Lourdes. Dalawa na lang din ang STI College. Dalihan nyo! Ang naglalaban, Lady of Lourdes, dalawa, habol!
Let's go, let's go!
Isa na lang ang Lady of Lourdes. Trinity, dalawa na, habol!
Habol na!
<laughs>
O, ito na!
Dali! Habol! Ano ba yan?
Ayan o, isa na lang!
Uy, tag-isa na lang!
Tayo!
Oh,
Tayo! Tayo!
Tag-isa na lang,
malapit na malapit,
Tayo!
Lady of Lourdes Hospital and Colleges!
MJ! Ayan na!
Pati ang Trinity Polytechnic
Last na lang!
Harap dito! Harap dito! Harap dito!
College!
Harap dito! Harap dito!
Isa na lang ang sasakay.
Yan! Takbo! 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 Ganun o! Kanan, kaliwa, kanan, kaliwa.
Tayo!
Kanan, kaliwa, takbo!
Go!
Kanan, kaliwa.
Pati ang STI, isa na lang!
Habol, habol, habol!
Ito na, oh!
Okay, takbo! Harap doon! Harap! Harap!
Go, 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 go!
Habol, STI! Habol, STI!
Ito, humahabol ang Trinity Polytechnic College!
Oh! Wala na, patapos na ang Lady of Lourdes Hospital and College!
Ito na!
Harap doon!
Malapit na, malapit na!
Humahabol ang Trinity!
Malapit na!
Oh!
Ay!
Tayo, dapat, ha?
Lady of Lourdes!
Ayan, ayan, ayan. Wala pa, wala, tayo, tayo.
Kunin ang flag!
Ay! Congratulations, Lady of Lourdes!
Lady of Lourdes!
Grabe! Muntik na masira yung table, oh!
Ano ba naman yan?
Grabe kayo!
Ay,
Akala ko ba naman lalaki to? Babae din pala.
babae din pala. Okay, syempre, walang talo. Dahil lahat may 10,000 cash!
Let's go!
Eto na, Trinity, makakatanggap kayo ng 10,000 cash! Yes, syempre naman, STI College, huwag kayong malungkot dahil meron kayong 10,000!
At syempre, kahit halo-halo kayong mga estudyante mula sa Sampaloc, Manila, tatanggap din kayo ng 10,000 cash!
Congratulations!
Congratulations! Lady of Lourdes!
Woo!
Yeah!
Alright, alright. Okay, eto.
Grabe!
Grabe energy nila, no?
Ayan! Woo! Woo!
Oh, panalong-panalo talaga yan.
<laughs>
Siyempre, anong gusto niyong sabihin sa Will to Win?
Okay, sino? Sino magsasalita?
Maraming maraming salamat po sa TV5, sa Wil to Win, at kay Kuya Wil!
Ikaw, anong gusto mo sabihin?
Maraming maraming salamat po sa TV5 at sa Wil to Win!
Okay!